Hello! Hello! Andito po kami sa
Yan. GMA Films!
GMA Films. Ayun po. Tayo din, Barbie.
Meron dito eh.
1, 2, 3.
Walang effort, effort. Malito po kayo kasi na si Lexi.
Malito po kayo kung
Ano? Sige, tuloy mo. Tuloy mo.
Ay,
Aha.
hello, guys!
Ganda ko ba? Hi guys! Kamukha ko ba to? Hello! Ito. Ang cute mo dyan, Joyce.
Ang cute mo dyan!
Dyan lang, ah.
Ito pa.
Yan din na masyado.
Oh, hindi na masyado.
Meron ako. Meron ako. Kamukha ni Lexi. Meron ako kamukha ni Lexi. Actually, siya talaga yung una kong napansin.
I hate you!
Promise! Saan yun? Oh.
Uy, oo nga, no.
Guys, kamukha ko.
Nag-agree.
Kamukha nyo. Oh.
<laughs> I love you.
Oh. Lexing Lexi, no? Tingin. Hindi ko makita.
Sinama talaga?
Saan yan? Sa Cameroon.